Mayo dalawampu't dalawa, dalawang libo at sampu. Nakakatakot ang hilagang bahagi ng Everest. Malalakas ang hangin, umaatungal ang mga tangke ng oxygen at hinihigpitan ng mga umaakyat ang bota nila para sa huling pagsubok sa death zone. Lahat ng tao roon ay sanay at alam ang panganib, pero may isang umaakyat na iba sa karaniwan. Hindi siya veteranong gabay, kulang pa sa edad para magmaneho, bumoto, uminom o pumirma sa sariling waiver. Ngunit naroon siya, nakatayo sa dulo ng mundo, isang batang labing tatlong anyos na lalaki. Anong ginagawa mo nung labing tatlo ka? Nasa classroom, naglalaro ng video games, o kasama barkada pagkatapos ng klase? Malamang pati ang mga veteranong umaakyat, ganun din. Nakakapit ang binatilyo sa nagyeyelong bato sa death zone. Naglalagablab ang dibdib at nanginginig ang mga binti sa ilalim ng makakapal na nagyelong gamit. Bawat pagkakamali ay may parehong kapalit ang mahulog ng libo-libong talampakan sa kawalan. Ito ba ay ambisyon o kawalang ingat? Ngayon, susubukan nating pasukin ang isa sa pinakakontrobersyal na pag-akyat sa Everest. Araw na pumasok ang bata sa death zone. Welcome sa Extreme Edge. Habang abala ang ibang bata sa middle school sa unang pagkabigo sa pag-ibig at chismis, si Jordan Ramiro ay nakatingin sa mga umaakyat ng mataas na bundok at nagtatanong, "Bakit hindi ako?" Ipinanganak si Jordan noong Hulyo, isang libo siyam na raan, siyamnapu't anim sa Redlands, California. Lumaki siya sa isang suburban na lugar na napapalibutan ng mga kahanga-hangang bundok ng California. Habang mas gusto ng ibang kaklase ang screen o palaruan, mas buhay si Jordan sa mga trail at malamig, preskong hangin ng bundok. Nakakatawa, nagsimula ito sa paaralan nang makita niya ang mural ng pitong tuktok. At nang makita niya ang mga iyon, nagpasya na agad si Jordan. Aakyatin niya ang bawat isa sa mga bundok na iyon. Anong nagpalahi kay Jordan sa iba pang determinadong umaakyat? Kita mo, hindi iniisip ni Jordan ang kinabukasan niya bilang adulto, pinapangarap lang niyang mangyari ito sa ilang taon. Sa edad na sampu, naakyat na ni Jordan ang pinakamataas na bundok sa Afrika, ang bundok Kilimanjaro. May taas itong labing siyam na libo, tatlong daan, apatnapu't isang talampakan mula sa dagat. Hindi kasing teknikal ng Everest ang Kilimanjaro, pero mahirap pa rin ito para sa sampung taong gulang. Manipis ang hangin malapit sa tuktok at maraming matatanda ang bumabalik dahil sa altitude sickness. Pero nagpatuloy si Jordan, hakbang-hakbang, hanggang sa marating niya ang pinakatuktok. Iyon ang una niyang karanasan sa kanipis ng hangin at alam niyang hindi iyon ang huli. Matapos niyang malampasan ang Kilimanjaro, hinarap ni Jordan ang susunod niyang hamon. Sa pagkakataong ito ay sa Australia. Mas maliit ang bundok Kosciuszko kaysa Kilimanjaro sa taas na pitong libo tatlong daan at sampung talampakan, pero sapat na ang pabago-bagong panahon para umatras ang isang adult na umaakyat. Pero muli, narating ni Jordan ang tuktok. Sinundan ito ng bundok Elbrus, pinakamataas sa Europa na may labing walong libo limang daan at sampung talampakan. Ang Elbrus ay nasa Russian Caucasus kung saan naiistak ang mga umaakyat ng ilang araw dahil sa bagyo. Para kay Jordan, isa itong hakbang para subukin ang kanyang pasensya at tibay. Sa edad labing isa, umaakyat na si Jordan sa mga bundok na di kayang akyatin ng karamihan sa matatanda. Noong Disyembre dalawang libo at pitong pumunta siya sa South America para akyatin ang Aconcagua sa Argentina. Umaabot sa dalawampu't dalawang libo walong daan apatnapu't isang talampakan ang Aconcagua, ang pinakamataas na bundok sa labas ng Asya, at kilala ito sa matitinding hangin. Sa katunayan, madalas itong tawaging bundok ng kamatayan dahil sa dami ng mga umaakyat na minamaliit ito at hindi na nakakauwi ng buhay para ikwento ang kanilang karanasan. Hinarap ni Jordan ang parehong taas at panganib gaya ng iba pang umaakyat hanggang sa tuktok. Ang Denali na may taas na dalawampu't libo tatlong daan at sampung talampakan ay isa sa pinakamahirap akyatin na bundok sa mundo. Dahil sa laki at lapit sa Arctic Circle, mahirap itong akyatin. Bumabagsak ang temperatura sa ilalim ng zero at dumarating ang mga bagyo ng biglaan. Para sa labing isa, taong gulang nilampasan ng pag-akyat na ito ang pisikal na limitasyon. Ligtas na nakarating si Jordan sa tuktok at natapos ang Denali sa kanyang listahan. Dalawa na lang bundok na kailangang akyatin ni Jordan para matapos ang listahan. Vince at Massif sa Antarctica. Pinakamataas sa lahat ng bundok ang Mount Everest. Sa taas na dalawampu't siyam na libo at tatlumpu't dalawang talampakan, ibang-iba ang Everest. Delikado ang bundok dahil may mga bangkay sa paligid. Sa edad na labintatlo, may resume si Jordan na mahirap pantayan kahit ng mas matatandang mountaineer. Pagtungtong niya ng teenage years, naakyat na niya ang lima sa pitong pinakamataas na bundok ng bawat kontinente. Ngayon, handa na siya para sa panibagong hamon. Sa pagkakataong ito, ang kilalang-kilalang Everest naman ang kanyang haharapin. Nag-ensayo si Jordan ng matagal sa bahay, tinulungan at sinuportahan ng ama niyang si Paul Ramiro at madrasta niyang si Karen Lundgren. Hindi nawala ang determinasyon ni Jordan. Hindi nagtagal, ang tanong ay naging kung kailan aakyat si Jordan sa Everest. Hindi kung aakyat siya. Noong Tagsibol dalawang libo at sampu, inanunsyo ng grupo ni Jordan na aakyat ng Mount Everest ang labintatlong anyos na si Jordan Ramiro mula California. Nabaliw ang media. Hindi mapigilan ang kwento ng labintatlong anyos na batang lalaki mula California na susubok akyatin ang pinakamataas na bundok sa mundo.
Nagunahan ang mga reporter sa detalye at napatigil sa kaba ang buong komunidad ng umaakyat ng bundok. Parang masasaksihan ng mundo ang isang makasaysayang pangyayari o isang trahedya. Nakatutok ang lahat kay Jordan Ramiro. Bago niya marating ang bundok, may malaking pagsubok na naghihintay. Saglit siyang lumihis sa kaguluhan. Kung gusto mong sumali sa eXtreme Community at maagang makita ang aming videos at eksklusibong botohan, mag-Patreon ka na. Kita-kits tayo doon. Bawal na sa Nepal ang mga under labing-anim na umakyat sa timog ruta ng Everest. Sabi ng mga opisyal, kulang sa lakas ang mga bata para sa matinding hamon na ito. Sa Hilaga, sa Tibet, walang minimum na edad na itinakda ang pamahalaang Chino. Mas kaunti ang tao sa North Ridge kaysa South Route sa Nepal, pero mas delikado ito. Heto kung bakit. Tingnan mo, mas malalakas na hangin, mas malamig na temperatura, at mas mahabang distansya ang nagpapahirap sa pag-akyat at sumusubok sa mga umaakyat. Mas malala pa, ang timog na bahagi ay may helicopter rescue para sa mga sakuna, pero ang hilagang bahagi ay wala. Kapag umakyat ka sa Tibet, sarili mo lang ang maaasahan mo. Ang team ni Jordan ay kasama ang kanyang atletikong ama na si Paul, ang kanyang stepmom na si Karen at tatlong Sherpa, sina Aung Pesang, Lama Dawa at Lama Karma. Hindi man mountaineer si Paul, helicopter paramedic siya na sanay sa high altitude medicine at rescue. Sa libreng oras, nag-e-enjoy sina Paul at Karen sa ultramarathons at adventure racing. Sila ay eksperto sa mga panganib ng Everest. Ang grupong ito ang naging lifeline ni Jordan at sa maraming paraan, sila lang ang nagsilbing hadlang sa pagitan niya at ng bundok. Noong Abril dalawang libo at sampu, narating ng grupo ang base camp sa Tibet na nasa labing pitong libo talampakan. Ngayon, para sa karamihan ng tao, ang altitude na ito pa lang ay parang nakakasakal na. Madalas na mangyari agad ang sakit ng ulo, pagkahilo, at pagsusuka kumpara sa Nepali side. Maraming umaakyat ang naglalakad lang papunta sa base camp, tinatawag nila itong trek at umaalis na. Pero para kay Jordan, simula pa lang ito. Mula base camp, ang ruta ay paakyat at hinati sa yugto. Ang susunod na hintuan ay Advanced Base Camp sa taas na dalawampu't isang libo at tatlong daang talampakan. Ang pag-akyat sa dalawa ay matinding lakaran sa moraine at yelo. Iniisip ko na nahihirapan ang baga ni Jordan sa manipis na hangin at bumabagal ang kanyang hakbang dahil sa mabigat na bota at kasuotan sa sub-zero na lamig. Sa taas na iyon, hindi lubos na nakakabawi ang katawan. Ang Advanced Base Camp ay madalas ilarawan bilang isa sa pinakamalungkot na lugar sa mundo. Nakapatong sa bato at yelo ang mga tolda, napapaligiran ng glacier at mga taluktok na humaharang sa tanawin. Ang hangin ay yumanig sa lona tuwing gabi na parang tuloy-tuloy na ugong. Nagbigay rin ng panayam si Jordan sa mga reporter. Ang boses niya ay narinig sa mga satellite phone.
Ang proseso mula doon ay hindi pa ang huling pagsulong patungo sa tuktok, kundi isang siklo na tinatawag na aklimatisasyon. Akyat at bababa ang mga umaakyat ng bundok sa mas mataas na kampo. Aakyat ulit sila ng dahan-dahan, sinasanay ang katawan sa mababang oxygen. Kung walang tamang pag-aaklimatisa, namamaga ang utak, napupuno ng likido ang mga baga, at mabilis ang kamatayan. Ang batang katawan ni Jordan ay kailangang mag-adapt tulad ng mga matatanda at sa mapanuring mata ng kanyang ama at ng mga Sherpa, nagawa niya ito. May Camp isa at Camp dalawa sa North Ridge ng mas mataas na ruta. Sa taas na dalawampu't tatlong libo talampakan, apatnapung porsyento lang ng oxygen ang hangin kumpara sa dagat. Bawat hakbang ay kailangan ng pagsisikap. Nagiging hamon ang pagkain dahil tinatanggihan ito ng katawan kahit kailangan para sa enerhiya. Natutunan ni Jordan na pilitin ang sarili kumain ng maraming calories, uminom ng tunaw na niyebe, at kumilos ng matipid sa lakas. Ang pag-akyat mula Camp dalawa papuntang Camp tatlo at sa huli Camp apat ay kumailangan ng lahat mula sa kanilang grupo. Tumawid sila sa malalawak na niyebe at malalakas na hangin. Isang maling hakbang lang, pwede silang mahulog ng libu-libong talampakan. Ang Camp tatlo malapit sa dalawampu't pito libo talampakan ay nasa death zone na hindi kayang panatilihin ng katawan ng matagal ang buhay. Ang Camp apat ang pinakamataas nilang kampo, ang tunay na panimulang punto. Ang Camp apat ay nasa dalawampu't pitong libo at dalawang daang talampakan sa ibaba ng Summit Pyramid. Dito, ang langit ay nagiging mas madilim na asul at ang hangin ay parang humihinga ka gamit ang isang straw. Ang katawan ng tao ay mabilis na bumibigay sa lugar na ito. Nanghihina ang kalamnan, humihina ang paghusga at nagkakaroon ng guni-guni. Para kay Jordan, ito ang huling pagsubok. Doon nagpahinga ang grupo, ngunit hindi talaga ito pahinga. Sa death zone, hindi makatulog ang mga umaakyat at nakahiga lang sa tent habang mabilis ang tibok ng puso. Iisipin ko na si Jordan at ang grupo niya ay magpupuyat buong gabi. Pinakikinggan ang kanilang paghinga at ang hangin sa labas. Matapos ang linggong paghahanda at paghihintay sa magandang panahon, dumating na ang tawag. Noong Mayo dalawampu't isa, dalawang libo at sampu sa ilalim ng madilim na langit, umalis si Jordan at ang kanyang grupo mula Camp apat papuntang Tuktok. Sa dalawampu't pitong libo at dalawang daang talampakan, manipis ang pagitan ng kaligtasan at pagbagsak. Hindi likas sa tao ang manatili rito. Mas mabilis masira ang kalamnan kaysa maghilom. Dahan-dahang pumapalya ang utak dahil sa kakulangan ng oxygen. Nagsanay sina Jordan at grupo niya sa mga tent na nasa mataas na altitude. Malalaman kung sapat iyon sa tamang panahon. Si Jordan Ramiro ay kumabit sa kanyang lubid at lumabas ng kanyang tent papunta sa nagyayelong dilim. Umakyat kami pagkatapos ng hating gabi, hindi dahil gusto, kundi dahil kailangan. Karaniwang gabi, nagsisimula ang pag-akyat sa hilaga para magamit ang araw sa pagbaba. Matindi ang lamig, ngunit sa ilang paraan, tinanggap ito ng grupo. Ang nagyeyelong hangin ay nangangahulugan ng mas matigas na niyebe at yelo. Mas kaunting posibilidad ng mga pagguho ng niyebe o pagbagsak ng mga taluktok.
Gayunpaman, nasa negatibong tatlumpung degrees Fahrenheit ang thermometer at mas matindi pa ang lamig. Nagsindi ang mga headlamp na lumikha ng mga lagusan ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Tanging ang kaluskos ng krampon sa yelo at ihip ng oxygen sa maskara ang maririnig. Maingat at maliliit ang mga hakbang ni Jordan. At sa taas ng lugar, bawat galaw ay parang matagal na karera. Nagsimula ang pag-akyat mula Kampo apat sa matarik na dalisdis ng niyebe patungong matataas na gulod. Dito, matarik ang lupa kaya kailangang sipain ni Jordan ang yelo sa bawat hakbang. Sa ilalim niya naglaho ang lupa sa dilim, isang bangin na handang lamunin ang madulas. Ang mga lubid sa bundok ay nagbibigay kaligtasan, pero epektibo lang kung tama ang pagkakabit, buhol at galaw. Pagsapit nila sa unang malaking gulod, ang katawan ni Jordan ay lumalaban na. Hingal na hingal siya sa bawat paghinga at nanginginig ang mga binti niya sa bigat ng mga gamit. At gayon paman, hakbang-hakbang, patuloy siyang umaakyat. Sa paligid niya, ang ibang mga umaakyat ay nagsisibalik na. Nagpatong-patong ang frostbite, pagod at takot, pero ang bundok ay nagpapapasok lang ng malalakas at matitigas ang ulo. Habang sumisikat ang araw sa abot-tanaw, lumitaw ang kilalang hadlang ng North Ridge. Ang unang hakbang ay nasa dalawampu't pitong libo siyam na raang talampakan. Napakatarik ang pader ng bato at niyebe, kaya napipilitang gumapang ang mga umaakyat gamit ang kamay, tuhod at kulang sa oxygen na kalamnan habang kumakapit sa nagyelong bato. Nilapitan ito ni Jordan at ng kanyang mga Sherpa, ginagabayan bawat galaw. Isang maling hakbang dito, isang maling kapit, maaaring magtapos ang lahat, sabi ng mga umaakyat. Ang unang hakbang ang talagang pinaka nakakatakot. Mabilis ang tibok ng puso mo, hindi lang dahil sa hirap ng ginagawa mo, kundi dahil alam mong kahit isang pagkakamali lang, pwedeng maging trahedya. Dahan-dahang umakyat si Jordan, kumakaskas ang krampon niya sa bato at nakakapit ang nakagloves niyang kamay sa nagyeyelong hawakan. Pinatatag siya ng Sherpa at ang mga lubid lang ang nag-uugnay sa kanya sa panganib ng pagbagsak. Matapos ang mahabang paghihintay, inihagis niya ang sarili sa tuktok, nalampasan ang isang hadlang, dalawa pa ang natitira. Sa unang hakbang, humaba ang taluktok na parang kutsilyong talim. Sa isang gilid, bangin papuntang Tibet. Sa kabila naman, lagpak pababa sa Nepal. Ang daan ay hindi hihigit sa ilang talampakan ang lapad, minsan ay mas makitid pa, kaya napilitan si Jordan na magbalanse ng maingat habang ang malalakas na hangin ay nagbabantang itulak ang maliit niyang katawan na labintatlong taong gulang sa gilid. Bawat ihip ng hangin ay paalala ng lupit ng Everest. Lumipas ang oras habang unti-unti silang lumapit sa susunod na hamon. Ang ikalawang hakbang, sa taas na dalawampu't walong libo, isang daan at apatnapung talampakan ay halos patayong. Isang daang talampakang pader ng bato. Tinuturing ito ng mga umaakyat bilang isa sa pinakateknikal na mahirap na bahagi sa alinmang ruta sa Everest. Sa loob ng mga dekada, ito ang naging hadlang na pumipigil sa mga ekspedisyon. Noong isang libo siyam na raan at pitumpu't lima, isang koponang Chino ang naglagay ng isang simpleng metal na hagdan sa step. Makitid at nanginginig pa rin itong hagdang nakakabit sa hubad na bato. Sumasayaw ito sa hangin mga limang at kalahating milya taas ng dagat. Ang pag-akyat dito ay nangangailangan ng kasanayan at tapang. Tahimik na pinanood ng ama ni Jordan habang nagkakabit ang anak niya. Pagkatapos, sa mabagal at maingat na mga galaw, nagsimulang umakyat si Jordan. Ang kanyang oxygen mask ay nagkakasingaw sa bawat paghinga. Halos hindi makakapit ang kanyang mga guwantes sa mga baitang. Yumanig ang hagdan sa bigat niya habang hinahampas siya ng hangin. Hakbang-hakbang umakyat siya. Sa tuktok may isa pang Sherpa na iniabot ang kamay, hinila siya pataas sa likod niya. Sumunod ang natitirang miyembro ng grupo. Nalampasan na nila ang ikalawang baitang, ngunit malayo pa sa katapusan ang kanilang pagsubok. Naghihintay pa ang ikatlong baitang. Mas maliit ngunit mas malupit sa tamang oras nito. Sa taas na humigit kumulang dalawampu't walong libo limang daang talampakan, dumarating ang batong ito kapag halos pagod na pagod na ang mga umaakyat. Nangangalay na ang mga kalamnan at ang utak ay nagmamakaawang tumigil na. Ngunit dito, kinailangan ni Jordan na tipunin ang lahat ng kanyang konsentrasyon. Sa nanginginig na mga kamay, inakyat niya ang huling hakbang. Sa wakas, narating niya ang tuktok sa kabila. Sa mga oras na iyon, lubos nang sumikat ang araw, ngunit hindi nila naramdaman ang init nito. Bagong araw na naman, Mayo dalawampu't dalawa, pero malamang hindi na nila alam kung anong petsa iyon. Nakatuon lang sila sa Summit Pyramid na matayog at kumikislap na puti sa kalangitan. Ito na ang huling hamon, ngunit ito rin ang pinakamahaba. Mula rito, mabagal at mahirap umakyat sa tuktok. Bawat hakbang ay dahan-dahang naglalapit sa kanila sa manipis na guhit sa pagitan ng lupa at langit. Bumagal ng husto ang lakad ni Jordan. Hinimok siya ng kanyang mga Sherpa. Pinaalalahanan siyang huminga, gumalaw, at patuloy na lumaban. Tumingala siya sa tuktok, napakalapit ngunit parang imposibleng marating. Sa taas na mahigit dalawampu't siyam na libong talampakan, tila baluktot ang oras. Ang ilang minuto ay parang oras. May mga umaakyat na bumabagsak o sumusuko, pero para kay Jordan, pagsubok ito ng determinasyon, hindi edad. Nandoon din ang pamilya niya sa ibaba, kaya hindi nag-iisa si Jordan, nanginginig ang kanyang mga binti sa bawat galaw. Gayunpaman, patuloy siyang umakyat hanggang ang gabi ay naging umaga. Nabuo ang yelo sa kanyang goggles at pilikmata. Labing apat na oras nilabanan ni Jordan ang lamig at pagod. Unti-unting lumapit si Jordan sa tuktok ng bundok. At noong umaga ng Mayo dalawampu't dalawa, dalawang libo at sampu tinahak ni Jordan Ramiro ang huling mga hakbang patungo sa pinakamataas na punto sa mundo, dalawampu't siyam na libo at tatlumpu't dalawang talampakan sa taas ng dagat. Sa labintatlong taon at sampung buwan, siya ang pinakabatang nakaakyat sa tuktok ng Everest. Naiisip ko ang sobrang pagmamalaki ng ama niya nang marating nila ang tuktok kasama ang koponan.
Ang tuktok ng bundok Everest ay hindi talaga lugar para magdiwang. Masyado itong maliit at lantad. Kaunting maling hakbang, pwede ka nang mahulog sa Tibet o Nepal, libo-libong talampakan ang lalim. Sobrang nipis ng hangin doon na kahit may oxygen, parang nalulunod ka sa bawat hinga. Sa mga oras na iyon, ninamnam ni Jordan ang tagumpay at naisip na totoo na ito, hindi na panaginip. Makalipas ang ilang minuto, inutusan ng mga Sherpa ang lahat na simulan na ang pagbaba. Kahit gaano pa kadelikado ang pag-akyat, hindi rin naging madali ang pagbaba. Mas marami ang namamatay sa pagbaba kaysa pag-akyat ng bundok. Muling ikinabit ni Jordan ang sarili sa fixed line at maingat na bumaba. Hakbang-hakbang, muling tinahak nila ni Jordan at ng kanyang grupo ang kanilang dinaanan. Agad na kumalat sa mundo ang balita sa pag-abot ni Jordan Ramiro sa tuktok. Nahumaling ang media sa larawan ng binatilyong bagong magbinata na nasa tuktok ng mundo. Inilathala ng mga headline ang kanyang tagumpay na hinangaan ng marami bilang kwento ng determinasyon. Nang bumaba si Jordan, napansin niyang hindi lahat natuwa o sumang-ayon sa kanyang pag-akyat. Nagpahayag ng pag-aalala ang mga child psychologist at veteranong umaakyat ng bundok. Dose-dosenang matatandang umaakyat ang namamatay sa Everest bawat taon. Ang ilan dahil sa pagkahulog, ang iba naman dahil sa sakit sa mataas na lugar. Para sa mga kritiko, ang pagdala ng labintatlong anyos sa ganitong kapaligiran ay pabaya at iresponsable. Ang pangunahing isyu ay pahintulot at responsibilidad. Iniisip ng marami na naimpluwensyahan si Jordan ng ama niya, kaya may tanong sila. Naiintindihan ba talaga ng isang bata tulad niya ang panganib ng pag-akyat sa Everest? Alam ba niya ang ibig sabihin ng death zone o sunod lang siya sa ambisyon ng grupo? Matindi ang ipinagtanggol ng ama ni Jordan na si Paul Ramiro ang pag-akyat. Binanggit niya ang mga taon ng paghahanda ni Jordan, mga bundok na nalampasan at ang hilig ng anak sa pakikipagsapalaran. Mas mahigpit ang pagsasanay ni Jordan kaysa sa karamihan ng matatanda at alam niya ang hinaharap niya. Gayunpaman, hindi nawala ang mga batikos at ang mas masama pa ay ang sumunod na nangyari. Tinaasan agad ng China-Tibet Mountaineering Association ang age limit nila. Bawal na ngayong paakyatin sa hilagang bahagi ng Everest ang mga wala pang labing walong taong gulang. Ang pag-akyat ni Jordan ay nagsara ng pinto at wala nang batang makakauulit ng ginawa niya. Sa kabila ng mga batikos, ipinagpatuloy pa rin ni Jordan ang kanyang pangarap sa pag-akyat ng bundok. Gusto pa rin niyang makumpleto ang pitong tuktok. Hindi pa huli ang Everest. Nandyan pa ang Mount Vincent sa Antarctica. Noong Disyembre dalawang libo at labing isa narating ni Jordan, labinlimang ang nagyeyelong tuktok ng Vincent sa taas na labing-anim na libo at limampung talampakan. Sa huling pag-akyat na iyon, siya ang naging pinakabatang tao sa kasaysayan na nakumpleto ang pitong tuktok. Ito ay isang record na nagsilbing inspirasyon at kontrobersya. Ito ay record na di na mababali matapos ipatupad ang age restrictions sa magkabilang panig ng Everest. Hindi naman record ang habol ni Jordan, isa lang siyang batang nangangarap. Ang pag-akyat ni Jordan Ramiro sa Everest ay nananatiling tampok na pangyayari sa mountaineering ngayon.
Pambihira ba itong tagumpay ng paghahanda, tapang at determinasyon ng kabataan? Isa ba itong halimbawa kung paano itinutulak ng matatanda ang bata sa mundo ng panganib na hindi pa niya ganap na iintindihan? Ano ang masasabi mo? Salamat sa panunood at magkita tayo sa susunod. Manatiling matapang at mamuhay ng may tapang.